Ito po ay bagong gate. Ginamit po dito ay GI tubular at GI plain sheet, gauge 16. Ano po ba ang magandang gawin dito upang ito po ay tumagal ang buhay? So, siyempre po, lalo na ang gate ay laging naulanan at naarawan. So, madali po siyang nasisira, kinakalawang. Ano ba ang mainam pong gawin para maproteksyonan po natin ang ating mga gate o mga grills na nasa outdoor o yung nababasa ng ulan at naaarawan? Dito po, kapag tayo po ay nagpagawa, kalimitan po ito ay pinipintahan na ng red oxide, yung enamel. So, pwede rin naman po yun, no? Kaya lang, advice ko po para mas makasiguro po kayo na maging matibay po ang kapit, mas maganda kayo na po ang magpinta. O iupa nyo, kaya lang ang ipagamit yung pintura ay yung two-component system. Medyo may kamahalan lamang kung i-compare po ito sa red oxide. So, pero kung talagang nagtitipid naman po kayo at pagkagawa po ng inyong gate, ay pinintarahan na po ito bago i-deliver sa inyo ng red oxide. So, ang ipapanel nyo na po dyan ay quick drying enamel. Medyo mura lang po ang inyong gastos. Pero kung wala pa pong pintura, mas mainam po na gumamit po tayo ng two-component system na primer. Siya po kasi ang nagdadala ng kapit. So bago po natin siya pinturahan ng primer, kailangan pasadahan muna natin siya ng lihang 120 grit. Ito po, ayan, 120 grit. Magaspang po siya. Ayan, lilihain lang po natin. Ayan, gagasgasin lang po natin yung galvanize. Ito po ay napahiran ko na po ng epoxy primer. Then kapag ito po ay naliha na, pupunasan naman po natin ng thinner. Ito ang gamit ko po ay high gloss acrylic thinner. So ginawa ko lang pong itong lalagyan o timplahan. Isinalin ko po dito. So ayan po, madumi.
So pag na-sure na po natin na naliha na siya, napunasan ng thinner, then linisin po natin mabuti. Punasan po natin na ito ng malinis na basahan na cotton. Then magmi-mix na po tayo ng ating primer na gagamitin. Kalimitan ginagamit ko pong primer sa mga metal ay Gilder Epoxy Primer Gray. Matagal ko na po siyang kasama sa pagpipinta. Nung nag-start pa lang po ako magpinta, ay siya na po yung nakagisnan kong primer na maganda. Hanggang ngayon ay ginagamit ko pa rin po siya. Pero ngayon ay gagamit ako ng isa ring brand na nagustuhan ko. Ito pong Pioneer Epoxy Gray. Color gray po siya. Then may hinahalo po sa kanyang catalyst. So ayan po yung epoxy catalyst niya. Dito po pwede po kayong gumamit ng epoxy reducer, lacquer thinner, at acrylic thinner. Pwede rin pong urethane thinner, kaya lang medyo mahal na po yon. So ang gagawin po natin pagtitimpla dito, may mga nalilito po no? About po do sa parts. Sa parts pong tinatawag, wala pong pinag-uusapang ML dito o liter dito o dami, no? Ito po ay tatansyahin natin yung gagamitin natin na dami para sa ating pipintahan. Kasi kapag napag-mix nyo na po yung dalawang component, ito po ay may curing time na 24 hours. Ito ay pwede rin lumapot, lalo at mainit ang panahon. Pero mga 6 hours na nakatiwangwang, napabayaan po natin, medyo tumataas na po ang viscosity o lumalapot na po siya. So, kailangan po, pag nagtimpla po tayo nito, yung halos sasakto lang po sa ating pipintahan. So, ipapaliwanag ko na po sa inyo yung parts na tinatawag. Kung ito po ay 3 parts, ito pong pinaka-base primer, no? Na Pioneer Epoxy Primer Gray. So, yung parts na tinatawag, kung 3 parts po yung Pioneer Epoxy Primer Gray, ito po yung 3 parts. Yan. Kung ang 3 parts nyo ay puno nito, isang puno or kalahati, kailangan pare-pareho po kalahati. So, maliwanag po yan. Kung kalahati po yung nilagay nyo dito, kalahati rin dito, kalahati rin dito. So, 3 parts na po yan. So, ito po yung 3 parts. So, ito naman ay 1 part lamang ang ilalagay. Ito po yung Pioneer Epoxy Catalyst. So, ito po yung 1 part. Kung 3 parts po, Ito, 3 parts, no? Sa base na primer ng Pioneer Epoxy Primer Gray o Gilder Epoxy Primer Gray or urethane type. Halos pares lang po sila ng mixing ratio. So, ito na po yung 1 part ng Pioneer Epoxy Catalyst. Kung kano po karami, yung sinali nyo po dito, no? Ganon din po karami dito. So, mangyayari, 3:1. Malinaw po. Then, paghahaluin nyo na po to, pagmimixin nyo na, no? Ang tanong, ganong karaming thinner ang dapat nating ilagay? Sa paglalagay po ng thinner, depende po sa gagamitin yung pagpipinta. Meron pong gumagamit kasi ng paintbrush lamang, roller brush, at spray gun at air compressor. So, magkaiba po sila ng mixing ratio. Sa paintbrush at roller brush, pwede nyo na pong tansyahin ang lagay ng thinner para matansya nyo kung maganda ng ihagod o maganda ng igamitan ng paintbrush at roller brush. Malinaw po. Pero kapag tayo po ay gagamit ng spray gun at air compressor, medyo malagnaw po yan. So, pwede po tayong mag 3 parts ng lacquer thinner, acrylic thinner, or urethane thinner. So, ibig sabihin ng 3 parts, kung kano karami nga po yung sinasalin nyo sa bawat part, ganun din karami ilalagay nyo yung thinner. Tatlong parts po. Kung medyo gusto nyo panlagnawan, bantuan nyo na lang po ng konti. Pwede ding, kung pinagmix nyo na po itong two component, kung kano karami, ganun din karami thinner. Depende po kasi, no, sa primer kung sobrang lapot. Kaya kayo na bahala magtansya ng thinner. Basta naando na po yun. No? Hindi naman po gano'ng kaselang ang primer sa thinner. So pag napaghalo na po natin, ipipinta na po natin yan. Yan, pwede nga tayong gumamit ng paintbrush, roller brush, at spray gun. So, ilang oras ba matuyo ang primer? Ito po ay dumidepende sa init ng panahon at sa kapal ng pagkakahagod. Madali nyo lang pong malaman kung tuyo na po. Di dampian nyo lang po. Magpalipas lang po muna siguro kayo na kung mainit po ang panahon, mga half hour, no, o 30 minutes to 1 hour, saka nyo ipuit. Pag inaakala nyo po ang tuyo na, pwede nyo na i-second coat. Ayan, 2 coats po ang gawin nyo para mas maganda. So, malinaw po yun, no? Hindi po nagbe-base tayo sa oras kasi nga, depende po sa application natin. Depende po sa init ng panahon, depende po sa kapal ng pagkakapinta. So, mas makakasiguro po tayo kung gusto nyo talaga na hindi naman po tayo nagmamadali, kinabukasan nyo na po applyan ng pang-finish na pintura o kulay. Kapag tayo po ay pinta ng epoxy primer. Kagandahan po dito, kahit anong type po ng pintura ay pwede nating ipatong sa kanya. Kung i-compare po ito doon sa pakaraniwan na red oxide na kulay maroon na kalimitang ipinipinta na sa mga grills o gate na ating ipinagawa. So, quick drying enamel lang po ang pwede nating ipang-finish doon. Hindi po siya pwedeng i-finish ng lacquer type, acrylic type, at urethane type. May tendency po siya na magkaroon ng reaction o kulo na tinatawag yung mga kumukulubot. So, malinaw po yan, no? Ano namang magandang pintura na makakamura tayo na kahit sino ay kayang ipinta. Yan, gumamit po tayo ng Boysen Quick Drying Enamel. Yan na po yung nakagisnan ko, no? Hindi po ako ini-sponsor ng Boysen, pero matagal ko na rin pong nasubukan ng Boysen. Pero siguro marami na rin pong mga ibang brand na lumalabas na quick drying enamel. Pwede nyo itry yun, no? Kung wala sa inyong available na kulay na gusto nyo na gawa ng Boysen, di gumamit po kayo na marami naman po yan, na Davies, Rain or Shine. Ano, basta yun na po yung aking laging ginagamit, Boysen Quick Drying Enamel. Yan, paint thinner lang po ang hinahalo dyan. Pwede rin yung haluan ng lacquer thinner, no? Medyo madali ang application lang pag paint thinner kung ikumpara sa lacquer thinner kasi nga madaling matuyo. Pwede rin kayong gumamit ng lacquer. I-roller nyo na lang. Medyo kasi ang lacquer type dapat talaga spray, pati acrylic at urethane. Pero minsan pinag-ahari na lang, no? Roller brush. Kasi mahirap talagang magpinta ng lacquer type o acrylic type na ang gamit ay paintbrush. Kung sa mga DIYers lang, mas maganda gumamit na lang po kayo ng Boysen Quick Drying Enamel. Okay rin naman po yon, mga 2 to 3 coats po para maganda. Medyo matagal lang talaga yung drying time ng enamel kung ikukumpara sa lacquer type. Ang lacquer type kasi mga 1 hour ay pwede na nating mahawakan. Ang enamel, 3 hours pataas eh, bago siya matuyo. So, yun lang po yung pagkakaiba. Pero siyempre sa presyo, pinakamura na po ang quick drying enamel. Kung meron po kayong katanungan, no, hindi ko na po naipakita sa inyo yung pag-apply. Marami na naman po akong nagawang content about sa tutorial po ng pagpipinta. So ito yung mga tips lang po, no, para gumanda po ang kapit ng pintura sa ating gate o sa ating mga pinagawang grills. Basta sa metal, ganun lang po ang gawin yung procedure. So hanggang dito lang po at sana ay Makatulong sa inyo ang video kong ito at kung ito po inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like po dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po. Muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers TV. Thank you for watching. Keep safe and God bless.